Na ipabisto saindo, Senator Bam Aquino.
Thank you po. Thank you. Gandang araw po. Ngayon po, sa ating mga state university, libre na po yan, apat na taon, basta maka-enroll ka. Sa mga pribadong universidad, meron pong dagdag scholarship para po sa mga kabataang nangangailangan at meron pang libreng pabaon. Tulong sa pang-araw-araw na gastos ng mga kabataan po natin. Tulong sa pagkain, tulong sa pamasahe, tulong sa panglibro, tulong po sa pangdormitoryo upang lahat ng hadlang sa pagtatapos ng kabataan natin nabibigyan ng solusyon. Thank you. Thank you. Uh, uh.